Mainit-init pa ang sahog ng gabi lights ng San Herminio Mall nang biglang magkalansing ang radyo ni Guard Paulo. Malutong ang boses ng dispatcher. "Sec 5, meron tayong matandang pasaway sa East Wing. Nagte-take out pero ayaw magbayad. Dalhin mo sa admin." Dali-dali siyang sumingasing sa gitna ng hallway. Sapol ng LED ceiling ang pawis sa noo. At ilang sandali pa'y nasilayan niya ang eksenang walang rehearsal. Isang puting buhok na lolo, nakabarong pero gusot. Bitbit ang mumunting paper bag na may tumatayong kahoy na kutsara. Nakatingin sa paligid na tila naliligaw sa sariling anino. Pinitik ni Paulo ang whistle at nilapitan. Ngunit nang tatangkain pa lang niyang magpakilala, sumabog ang bulungan ng mga tindera sa likod. "Yan yata yung umalis sa Le Petit Patisserie, limang croissant ang tinangay." Kaya bago pa humakbang ang matanda ay sinunggaban na niya ang braso. Marahang piniga, ngunit sapat para maramdaman ng lahat na opisyal ang kilos. "Tatay, saan po ang resibo niyo?" tanong niya. Pababa ang tono para hindi mag-alarma.
Bago natin ipagpatuloy ang kwentong ito, paki-comment sa ibaba kung saang probinsya kayo nanonood. Kung nag-enjoy kayo sa mga ganitong kwento, pindutin ang like at mag-subscribe. Panoorin nyo ang video hanggang dulo dahil talagang nakakagulat at hindi kapani-paniwala ang twist ng kwentong ito.
Umangat ang mata ng lolo. Nagpagulong-gulong ang ugong, parang kotseng nawalan ng preno. "Ha? Resibo? Bibili pa lang po ako, iho," nanginginig nitong sagot. Ngunit kumislap ang kamera ng estudyanteng may vlog. Lumakas ang kwentuhan. Shoplifter daw. Nalilimutan dahil demensya. Baka syndicate raw na nangongolekta ng matanda para mandukot ng gamit. Natural, sa panahon ng isang pindot lang ang chismis, nag-uunahan ang lahat mag-livestream. Mas lalong humigpit ang hawak ni Paulo. Pinaikot niya ang matanda pabalik sa cafe at sa bawat hakbang ay may dumagdag na maestro sa koro ng hiyaw. "Hoy uncle, magbayad ka. Guard, dalhin mo na sa presinto yan." Pagdating nila sa harap ng patisserie, sinalubong sila ng supervisor na namumula ang pisngi. Hawak ang resibo ng ibang customer, nakapamaywang. "Yan sir, yan ang tumakas, hindi nagsettle ng bill," mariin niyang akusa. Nilapag ni Paulo ang bag sa counter pero laking gulat ng lahat nang buksan. Hindi pastries ang laman kundi dalawang sachet ng instant oatmeal, isang lumang panyo at isang manipis na sobre na may nakapaskil na sticker, "To Junie." Napalunok ang guard, napangiwi ang supervisor na parang napagod bigla ang dila. "Hindi po pala sa amin yan," bulong niya, sabay lihim na talikuran para hindi mapahiya. Ngunit naka-big catch na ang social media. Nangamba si Paulo na baka masibak kapag hinayaan niyang humulugpos ang istorya. Kaya kahit nagdadalawang isip ay kinalong niya sa radyo, "Sec 5, escort suspect to control room." Noon na lalo pang nalilito ang lolo.
Ano bang ginawa ko, Hijo? Samahan niyo na lang po muna sa admin, Lolo, liliwanagin na lang natin. Sagot ng guard, abang-abang sa posibleng batikos. Pumapalakpak ang mga nakapaligid. May umiiyak na bata, may nanlilisik na titang first time na mag-mall muli mula pandemya. Sa koridor na tila palpak na concert hall ang echo, nanginginig ang paghinga ng lolo pero tinitimpi niya ang sipol ng dibdib. Sumulyap siya sa paper bag, parang pagbabantay ng huling pirasong dangal. Pagdating sa admin office, pinaupo siya sa harapan, pinikturan at tinanong ng pangalan. Valeriano Y. Dalisay, 81. Emergency contact, sir. Si Junie, anak ko. Nasa keypad ko. Number 2. Nanginginig na pinulot ni Paulo ang lumang Nokia 1100 na may aspini sa likod. Bago niya madial, may nag-text. "Pa, nasa basement parking na po tayo. Nasaan ka na?" Doon lang tumulo ang luha ng lolo. Bahagya, tahimik at tumindig ang pinakamapayat na strand ng buhok sa batok ni Paulo. "Sir, baka po pwedeng palipasin muna natin to." Ngunit dumagsa na ang dalawa pang guard na tinawag ni dispatcher. May dalang logbook at handcuff. "Policy, bro, kailangan natin i-entry." Lalong nanlaki ang mata ni Valeriano. "Mga anak, bakit ninyo ako tinatrato parang magnanakaw? Bumili ako ng oatmeal kasi sinabi ng doktor dapat soft food. Gusto ko lang sorpresahin ang apo ko bukas, birthday niya." Walang nakapagsibak ng sobrang lamig na bumalot sa admin room. Pati si Supervisor Mike, yung may pabibo sa patisserie kanina, ay nagkunwaring abala sa papel. Tila gustong tunawin ang sariling hiya sa stapler. Ilang minuto lang, bumukas ang pinto at sumulpot isang babaeng naka-suit. ABS-CBN broadcaster pala sa primetime at anak ni Lolo, si Julia Dalisay, ang kilalang Queen of Public Service. Kasunod niya ang cameraman at field producer. Nag-opening spiel pa. Breaking na yun, may matandang umamang nang-shoplift daw sa mall. Pero totoo kaya yan? Hindi inaasahan ng mall admin na sila mismo ang magiging subject. Parang lumibad ang laway ni Supervisor Mike, nalusaw ang yabang. Nilapit ni Julia ang ama, yumuko, hinalikan ang kulurot na noo at saka tumindig at hinarap ang lahat na nakikipag-sitcom sa kwarto. "Good evening po, bago kayo gumawa ng kwento, baka pwedeng i-fact check niyo muna. Ito pong oatmeal ay binili niya sa grocery wing. May resibo ko, hawak ko po," sabay laylay ng thermal receipt na hanggang tuhod ang haba. "At ang ama ko, may early onset dementia. Kaya kung may lapses man sa sagot niya, pasensya. Pero bakit kailangan ikadena, i-livestream, sirain ang dignidad?" Pinipigilan ni Paulo ang ubo sa lalamunan. Nasamyo niya ang aspalto ng konsensyang niluluto. Pati si dalawang guard nagtinginan, biglang naburang parang chalk sa ulan ang lakas loob nila. "Ma'am, sorry po, protocol po kasi," mahina ni Paulo. Tumikod si Julia sa kamera, yinakap ang guard at binulungan. "Alam ko trabaho mo, pero tandaan mo, hindi lahat ng nakikitang pagdudahan ay totoo."
Parang natunaw ang bato na nakasabit sa batok ni Paolo. Napayuko siya, kumawala ang hinga na nireserve niya sa takot. Lumipas ang ilang segundong katahimikan na parang binunot sa makasalanang ugat. Huminga ng malalim si Julia, numiting payapa at saka humarap sa mga nanunulyap sa labas. "Mga kababayan, ngayong Pasko, sana mas maging mapagmatyag tayo. Pero sa bawat pagturo natin ng magnanakaw, alalahanin nating pwedeng tayong lahat ay malapnos kapag mali ang akusa." Tinapik niya si Supervisor Mike. "Sir, mangyari lang kung may hinala kayo sa susunod, siguro pwedeng tanungin muna ng maayos." Napikit ang lalaki, pumirmang mabilis sa logbook at sabay parang bulong na sermon. "Yes, ma'am." Paglabas ng admin, humawi ang crowd na kanina'y puno ng ingay. Parang itinahi sa bulsa ng hangin ang bibig nila. Hawak ni Paulo ang paper bag habang inaalalayan si Tatay Val, nasa likod nila ang cameraman. Nanginginig ang luha sa nakikitang yakap. Humabol ang assistant mall manager, dalang bouquet at gift certificates. "Pasensya po, Sir Val, courtesy ng management." Ngunit tinanggihan ni Julia. Kinuha na lang niya ang calling card. "I-donate nyo na lang yan sa senior center." Umalinggaw ang palakpak ng kakaunting customers na nanood. May isang batang nag-abot ng candy kay Lolo. "Happy birthday po, Tatay!" Lumiha na naman ang matanda pero ngayon hindi takot ang nasa mata kundi pasasalamat. Parang sinukluban ng ginto ang bagwis. Pagdating sa main atrium, tumigil si Julia, in-on ang mic ng cameraman at muling nag-live. "Mga kasambahay, natuto tayong lahat ngayong gabi. Sa mall man o sa buhay, huwag kalimutang alalahanin ang mga naliligaw kasi baka bukas tayo naman ang maligaw." Sa di kalayuan, sinilip ni Paulo ang reflection niya sa glass panel. Nakita niya ang sarili. Gwardyang nakauniporme pero kaliwang dibdib ay haplos ng liwanag na hindi uniform ang may gawa. Liwanag na nagsasabing bantay siya hindi ng kotseng umaandar kundi ng dangal na dumabagsak kahit isang maling hinala lang. Lumapit siya sa mag-ama, inabot ang kamay ni Tatay Val. "Pasensya po uli, Lolo. Salamat at napakita niyo sa akin na yung security pala sa badge, dapat kasama lagi yung salitang human." Ngumiti si Valeriano, hinawakan ng panyo at pinunas ang pawis ng noo ng binata. "Anak, minsan walang GPS ang puso, pero kung humble ka, makakarating ka rin." Nang umalis na ang camera crew at dahan-dahan na nagbalik sa normal ang ambience music ng mall, may nag-tweet na customer. "Kanina lang gusto naming mag-selfie sa gulo. Ngayon, tahimik ang buong San Herminio. Lahat nagmumuni kung kaano kabilis sirain at ibalik ang puri ng tao." At doon, sa gitna ng atrium na may mga bituin na LED at jumbo Christmas tree, inakay ni Julia ang ama pauwi. Nakamasda si Paulo, ipinapahid sa manggas ang nalalabing hiya at isinukbit sa dibdib ang bagong aral. Kung minsan, isang oatmeal lang ang pagitan ng kahihiyan at kabutihan. At kailangan marunong siyang pumili kung aling kamay ang hahawak sa susunod na maglalakad na naliligaw sa loob ng mall.
At dito, nagtatapos ang ating kwento.
Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas alas 6 ng umaga, kaya stay tuned!